Good morning! Ayan, bagong punas ang kanyang katawan. Pinunasan ko ng wipes. Ngayon, kikiss ko siya. Ay, gustong-gusto na niyang bumaba. Kiss. Kiss, mami. Kiss na. Kiss. Ayaw mo magpa-kiss? Ikaw nga yung bad breath dyan. Tingnan mo, oh, tinutulak niya yung mukha ko kasi ayaw niya magpa-kiss. I-kiss nga kita, oh. Ano? Dalawa talaga? Ikaw nga yung bad breath eh. Tapos, ikaw pa yung ayaw magpa-kiss. Ew. Eh, itong paa mo, yan yung pangkaykay mo ng taihan mo para tabunan yung tae mo. Kadiri. Ba't ka natutulog? Kinakausap kita. Lasik ka, lasik ka. Ni? Ayaw magpa-kiss. Ano? Gusto mo lagyan kita nito? Ha? Oh, para bumango yung buhok mo. Bad breath kasi yan. Lagi, himod ka ng himod ng balahibo mo. Oo, hindi yan pagkain. Nakakita ka ng ano, akala mo pagkain. Nag-aalpas agad. No. No. Kiss mo na si Rin, kiss. O ano, harang na naman. Yak, pangkaykay mo yan ng tae mo. Kadiri. Tapos nilalagay mo dyan. Ay! <gasps> Ew! Ew, ew, ew! Lasik ka. Bye-bye ka na, si Ren. Bye-bye na. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!